Top 5 basketball trivia na ngayon lang malalaman. Number 1, pwede mong upuan ang bola para maubos ang oras.
Tama ang dinig nyo, mga kabola, ha? Pero nung unang panahon to, pwede mong upuan ang bola kung gusto mong umubos ng oras. Noong 1952, sa laban ng Fort Wayne Pistons at Minneapolis Lakers, inubos ng Pistons na ang 4 na minuto na hawak nila ang bola dahil wala pang shot clock noon at 5 seconds ball hogging violation.
Number 2, aksidente lang na na-discover ang jump shot ni Kenny Saylor sa NCAA.
Aksidente lang na napatalon si Kenny Saylor nung itira niya ang bola sa laban ng University of Wyoming at St. John's University dahil noong mga panahong yon ay set shot o yung pagbuslo sa ring na hindi tumatalon ang ginagamit. At dahil may bantay at di makita ni Kenny Sailors ang ring ay bigla siyang tumalon at itinira niya ang bola. At dahil bago sa paningin ng tao ang jump shot noon, hindi ito isinama sa highlights ng game na iyon.
Number 3, ang pinaka mababang score sa isang full game ay
19-18. Tama, mga kabola, noong 1952, naitala ang pinakamababang scores para sa isang professional full-time game. Ang laban ng Fort Wayne Pistons versus Minneapolis Lakers na natapos sa score lamang na 19-18. Take note ha, finals game to, mga kabola. Dahil nga wala pang shot clock noon ay inubos ng Pistons ang oras kung kaya natalo nila ang Lakers. Number 2, dahil sa kontrobersyang bumalot sa laro ng Russia at USA noong 1972 Munich Olympics kung saan natalo ang USA sa isang buzzer-beating shot. Dahil dito, hindi tinanggap ng USA ang silver medal nila. Ang 24-second shot clock ay binase sa 48 minutes na paglalaro na idinivide sa 60 average attempts ng bawat koponan.
At yan ang top 5 basketball trivia natin, mga kabola. Para sa inyo to.